Uy! Ala! Ala, ala! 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 Laking isda! Ala! Ala! Oh! Ang laki! Grabe! <laughs> Laking isda oh! Banak! Banak oh! Oh! Buhay na buhay pa! Ayos! Woo! Jackpot! Laki! Ang isda! Uy! Huwag kang oh! Oh! Huwag ka nang tumalon! Huwag ka nang tumalon! Oh! Ayos ah! Ang laki! Ayusin natin ang paghawak. Oh! Ah! Ah! Uy! Oh! Oh! Huwag ka nang pumalag! Woohoo! Ayos! Tago. Ah. Woo! Swerte! Hindi natin ilagay sa unahan, baka makawala pa. <coughs> Ayos! Swerte! Kahit madumi na yung ating trap, oh. Okay pa rin. Madali tayo ng napakalaking banak. Ah. Ay. Yung banak. Sana masundan pa. Sana meron pa. Uy. Limasag na lang. Limasag na lang. Okay. Paano ka nakapasok dito yun? Siguro may kumalbog dito. Kumalbog kaninang madaling araw siguro. Yung mga nagtatalbog, yung mga ganun. Tinatalbog nila yung dagat. Kinakalbog nila yung dagat para ano, sumabit sa lambat nila yung isda. Siguro meron kanina dito madaling araw. Pumapalag pa yung ano. Kumakalabog doon sa ano ko, sa ilalim ng bangka.
Pumapalag. Wala na, hindi na siya makakawala dyan. Nasa ilalim na siya ng bangka eh. Oh, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Ay, hirap ng buhay ng mangingisda. Pero pag may ganyang huli, tanggal ang pagod. Halos kulang-kulang 2 kilo yan mga kaibigan. Isang isda lang. Magkano dito yan sa amin? 250 sa kilo niyan. Kung magdalawang kilo yan, meron na akong 500. Meron na akong 500, isang isda pa lang. Tapos pa yung alimasag natin. Oh. Oh. Kakalahating ano na, timba. Magkakalahating timba na. Itong trap natin, ano ito? Baka mga 4 na araw na lang, maglilinis na ako nito. Hindi na masyado pumapasok yung alimasag kasi kitang-kita na. Madumi na. Ano na lang, oh. Eh, jellyfish na lang pumapasok, oh. Ito ang makate. Ito iniiwas-iwasan namin. Pagka <coughs> makate yan. Napakakate. Uy! Ala! Ala, ala! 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 Laking isda! Ala! Ala! Oh! Ang laki! Grabe! <laughs> Wala, na. Tapos na tayo mga kaibigan. Tatakbo na natin yan. Bukas meron pa tayong papandawin. Bukas, loobin ng Panginoon, papandawin tayo. Araw-araw. Madumi na talaga, oh. Jellyfish pa. Grabe, sobrang kati. Pangako tama sa mata. Kanina, <coughs> pagwagwag ko, tumalsik yung tubig. Muntik na tumama sa mata. Yung jellyfish.
Ano to? Sobrang sakit sa mata nito. Nakakatakot. Yan ang kalaban ng mangingisda pagka dumami yan sa bulsa ng ating trap. Talagang yung iba niyan, ano na, nagdadamit ng plastic. Kasi konting talsik lang ng tubig. Pag marami niyan, naku po. <coughs> Sobrang kati. Ayan. Ito yung ating huli. Oh. Okay, tsaka itong isang malaking banak. Oh. Oh. Laki. Halos magdadalawang kilo. Okay, latag ulit tayo. Latag! Yeah. Uy! Kang tatabingi kasi yung aking makina ay <coughs> tapos na. Ang laki ng bato.
Woo! So yan mga kaibigan,
Tapos na tayo maglatag. Okay. Salamat sa inyong shout out sa inyong lahat. Salamat sa suporta, mga kaibigan. Nakaswerte naman tayo ngayon kasi nakahuli tayo ng malaking isda. Yun, mga kaibigan. Andito na tayo sa tabi. Ito yung ating huli, oh. Oh. Ito yung ating malaking isda na banak. So yun. Maraming salamat sa inyong panonood sa aming mga video. Salamat at lagi kayo nakasuporta sa amin kahit papano. Shout out sa inyong lahat, mga kaibigan. Hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong lahat at siyempre salamat sa Diyos at araw-araw tayong binibigyan ng malakas na pangangatawan. At good luck sa inyong mga trabaho, mga kaibigan, sa araw-araw. Bye-bye.